Laking saya po sa Barangay Manggahan, Pasig City!
Sama-sama tayo ngayon mga kapatid sa Alagang UNILAB at Net25 Bayanihan sa Barangay. Kaya gamitin ang hashtag for today, hashtag LTE, Alagang UNILAB Day!
Nakakatulong po yung vitamins natin, katulad ng vitamin C, para po makatulong sa immunity.
Nay! Yun nga yun!
Good morning, Manggahan! Grabe, DJ, ngayon ko lang nakita. Diba?
Sa mga nag-importante pa rin is very good healthy diet. Balanced diet, good nutrition, magandang diet, magandang nutrition. Mas maganda yung immunity, mas less likely na dapuan kahit viral na infection. So, malaking tulong na yun.
Pinunta niyo po dito?
Pa-check up tsaka yung libreng medications.
Papa-check up lang.
Magpa-check up.
Saka po?
Saka humingi ng mga gamot.
Libre po gamot.
Ah, libre.
Dati pa po ba kayong suki ng UNILAB?
Dati naman po akong gumagamit ng paracetamol tsaka ng Biogesic pala Ceelin para sa ascorbic acid tsaka ang brand naman nila very ano naman satisfaction, marami naman talagang gumagamit.
Kumusta naman po sa inyo yung dulot ng UNILAB product po?
Ay, epektibo naman. Saka ano, mabilis lang, mabisa talaga.
Ganda po yung product ng UNILAB. Bumili kayo.
Alagang UNILAB to.
Alagang UNILAB to.
Alagang UNILAB to.